Madam Cassie Ong, bago po ang hearing na ito, nag-usap na po ba kayo ni Honorable Fernandez?
Pwede pa ulit po?
Nag-usap na ba kayo ni Honorable Fernandez? Kasi marami siyang alam na hindi ko alam eh. Kasi pagpasok ko dito kanina nung ikaw, ay kung magtingin na kayo ni Honorable Fernandez, eh, may ibig sabihin eh. <laughs> Oo, eh, lingon ka ng lingon sa kanya. Akala ko nga siyang abogado mo kanina, iya. Nag-textan kayo o nag-usap kayo cellphone? Yes or no? O, eh, ba't ka nakatingin kay Honorable Fernandez? O, nangungumpisal na siya.
Once lang po. Pero
Ang text o pag-uusap?
Text and usap po, once lang po.
So, once na text, once na usap.
Opo.
Kanina, nung si Honorable Luistro ang nagtatanong po sa inyo, eh para bang ayaw niyong sumagot. Tinanong pa kita, what was your answer? Ang sagot mo sa akin, I refuse to testify. Pero napansin ko, nung yung mga gwapong lalaki ang nagtatanong, eh, sumagot po kayo. At relax na relax na. May I know the reason why?
Okay, can I explain po, di ba?
And sa text mo sa akin, no, and I know that this came from your heart, no? Sinabi mo dito sa text mo na, "Hi Kong, thank you for the time to pick up the call." Tayo lang, lalabas tayo rito, pupunta tayo sa likod, pag-usapan natin. We will, <laughs> don't be afraid, huwag ka matakot. Please, please.
Pwede pong pag-isipan.
Happy ako, nakadinig na ako ng sagot mula kay Cassie.
Pakiulit po.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
Okay, pwede na po magsalita. Pwede na po siya.
Cassie, baka mabago yung damdamin ko sa'yo, ah.
Yes po. Pwede pa ulit po.
Yes.
Pwede pakiulit po.
Baka mabago yung damdamin ko sa'yo, ah.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.